Target po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palakasin ang kakayahan ng Scout Rangers bilang bahagi ng pagpapaigting ng depensa mula sa anumang banta sa seguridad ng bansa. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Nais ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na palakasin ang kakayahan ng Scout Ranger para sa pagtatanggol sa bansa. Ito ang inihayag ng Pangulo sa kanyang talumpati bilang pangunahing panauhin sa 73rd Founding Anniversary ng 1st Scout Ranger Regiment ng Philippine Army na ginanap ito sa Camp Pablo Tecson, San Miguel, Bulacan kaninang umaga. Kasamang dumalo ng Pangulo si Defense Secretary Gilbert Teodoro.
To this end, the Department of National Defense will review the Scout Rangers' capability requirements and pursue options that will enhance our operational capability and effectiveness to achieve the desired defense objectives.
Aniya, layon nito na mabigyan ng suporta ang mga Scout Ranger ng bansa kasama na ang Special Force Unit upang mapalakas ang kanilang hanay sa pagdepensa laban sa kasalukuyang banta sa seguridad ng bansa.
By providing the necessary resources and support, we will enable the Scout Rangers, including our Special Forces units, to support the armed forces as it transforms into a stronger and more reliable defense force capable of defending the country against current and emerging threats.
Muli rin binanggit ng Pangulo ang nilagdaan niyang Executive Order No. 47 o ang Amnesty Proclamation na bahagi ng isinusulong na kapayapaan sa bansa.
The amnesty proclamations issued under Executive Order Number 47 signify significant steps towards national healing and towards peace building. Our commitment to reconciliation and unity reflected in the Amnesty Proclamation aligns directly with the Scout Ranger mission. By providing a path for former rebels to return to the fold of the law, the National Amnesty Program contributes to the overall stability and unity in our country.
Hindi rin maiwasan ibahagi ng Pangulo ang kanyang naging karanasan bilang dating miyembro ng Scout Ranger noong 1979.
Allow me to share a personal chapter from my journey, a chapter written in the hallowed halls of the Scout Rangers, where I once stood shoulder to shoulder with dedicated comrades driven by a common purpose to defend and to uphold our nation.
Bahagi rin ng nasabing aktibidad ang wreath laying, pagkilala sa mga outstanding member ng Scout Ranger at pagbigay pugay at pakikiramay sa mga nasawing miyembro nito ngayong taon dahil sa pagtatanggol sa bansa.
This event is not just a celebration of history, but a recognition of this unit's pivotal role in confronting internal security threats and safeguarding our nation. I wish to acknowledge and honor the awardees today for their exemplary performance of their duties.
Your dedication and excellence inspires us all, gives us confidence that we have capable troops ready to defend our country.
Sinabi rin ng Pangulo na kasabay ng kanyang pagtupad ng kanyang pangakong pag-asa, pagkakaisa at kapayapaan, ngayon ay napalitan na ang mga putok ng baril na makasiyahan at pag-asa sa mga kabataan ng bansa. Bahagi ito ng paghubog niya sa Pilipinas na maging insurgency-free, secure at may magkakasundong Pilipino. Noel Talacay para sa Bayan.